Uh, Mister Chair. Uh, Mister Chair, uh, liban sa franchise ng S M N I, meron pa rin siyang iba't ibang mga platforms kung saan siya nag-ooperate. Uh, Mister Chair, we'd like to uh, confirm sa S M N I, halimbawa, di ba, nasa Twitter or now called X ang S M N I, ang account ay at S M N I News. Can S M N I confirm?
Yes po, we are operating online.
Yes. Mister Chair, sa YouTube, nandyan pa rin ang S M N I at Sunshine Media. Can S M N I confirm?
Yes po, Mister Chair.
Mister Chair, meron din po silang website, S M N I news channel dot com.
Yes po, Mister Chair.
Sa TikTok din, Mister Chair, at S M N I News.
Yes po.
Meron din po sa WeTV at S M N I News.
Not so familiar with Mister Chair, but we are operating online on different platforms.
Kasi Mister Chair, sa mga online materials na S M N I, sa mga social media accounts, nandyan din po yung app na WeTV. So, if hindi po familiar ang officers, ako na lang po mag-inform sa kanila that they are on WeTV. Mister Chair, sa Rumble, may ganito din pong app, rumble dot com slash user slash S M N I News.
Rumble, yes, we have.
Okay. And Mister Chair, uh, sa Facebook, ano po ang account ngayon ng S M N I sa Facebook?
Uh, it is by program po, kung anong title ng program, since unfortunately, uh, every time po meron kaming Facebook page ay nawawala po siya bigla.
So marami po, iba-iba based sa program ang Facebook accounts.
Programs po.
How about sa Instagram?
Same po, uh, Mister Chair, by programs.
Okay. Uh, Mister Chair, uh, may gusto lang po tayong i-flash na slides dahil po maliban sa pag-operate ng uh, S M N I sa ganitong mga accounts, dati pa nung meron siyang uh, YouTube account bago po ito na uh, take down, ay ito po ang na-monitor nating bilang ng mga red tagging and misinformation uh, videos ng S M N I. Sa period po ng two months, no, nung nakapag-compile po tayo, ay ganun po kadami, more than two hundred eighty-eight ang mga videos na yan.
And on average po, Mister Chair, that would be five videos a day, wherein S M N I programs ay uh, nagme-mention ng alleged links daw ng mga youth organizations and even people's organizations as uh, fronts di umano ng mga rebel groups. Uh, Mister Chair, uh, uploaded po yan sa S M N I YouTube page. Yung dati po nilang page, ano, before it was taken down dahil nga sa kaso kay uh, Apollo Quiboloy, no, yung uh, child trafficking and sexual assault cases niya sa United States. Mister Chair, I'd like to ask K B P kung meron po bang ibang media entity na naireklamo sa kanila dahil sa ganun ka-rampant na red tagging na ginagawa. Aside po sa S M N I, may iba po bang ganong media outlets na idinulog or nireport sa inyo?
Thank, thank you, Mister Chair. Uh, in answer to the question, there is no other uh, broadcast entity that has been complained of for red tagging.
Uh, Mister Chair, hearing that, ibig sabihin hindi po normal among media entities ang ginagawang uh, red tagging. At ito po ay distinct sa S M N I. Maliban sa hindi siya nagko-conform sa journalistic standards uh, that is set by the K B P, meron po talaga siyang uh, focus doon sa red tagging na nakita nating bahagi talaga ng uh, policy ng entity na ito. Mister Uh, Chair, I'd like to present the next uh, slide regarding uh, the partnership of uh, S M N I with uh, the A F P naman. Ito po ay sa website mismo ng S M N I sa uh, ayan, sa about na section ng kanilang website. Nabanggit, Mister Chair, ang collaboration with the A F P. I would like to ask S M N I, ano po ba sa ngayon ang extent ng uh, collaboration na ginagawa ng S M N I with the A F P?
If I may, Mister Chair.
Recognized.
Yes po. Ang uh, agreement po na yan between S M N I and the Philippine Army po ay nag-umpisa dahil po sa lagi nilang guesting sa Laban Kasama ang Bayan. Yung pong programa ng uh, S M N I that is uh, inilaan po para po sa pagtulong sa ating mga kasanduluhan at dito po sa Pilipinas sa pagsupil po ng uh, mga National People's Army dito po sa ating bayan.
Mister Chair, meron po bang written na Memorandum of Agreement ang S M N I with the A F P para sa ganong collaboration?
Ang collaboration po na, na nangyayari po, um, if I may, Mister Chair. Ang nangyayari po dyan ay sila po ang nabibigay sa amin ng mga information, mga news po sa na nangyayari.
Uh, Mister Chair, I was asking po kung merong specific na kasulatan in the form of a Memorandum of Agreement.
Yes po. Ito yun. Sige.
The Honorable uh, Rolex Suplico.
Attorney Suplico, Your Honor.
I'm sorry, Attorney Rolex Suplico.
Thank you, Your Honor. I, I have here, Your Honor, a copy of the Memorandum of Partnership signed by S M N I and the Philippine Army.
Mister Chair, we would like to request S M N I to furnish.
May we have a copy of that immediately? Can we ask the page to please uh, get a copy and s- s- uh, please uh, give a copy to the COMSEC?
Yes. Yeah. And to uh, yeah, the members of the committee, Mister Chair.
Yes, yes.
Thank you. Uh, Mister Chair, uh, in practice, ano po ang uh, itsura ng ganong uh, collaboration? And so in terms of content, uh, paano po yan nangyayari? Pag may binibigay na information ng A F P, automatic din na ipapublish yon ng S M N I. Ano ang uh, actual na pag-implement ng ganong collaboration?
Ang mga, ang pagiging co-prod po, I mean, pagbibigay po ng materyales galing sa amin mula sa A F P dahil ang, A-, ang Armed Forces po ay isang institusyon ng ating gobyerno na ating pinapaniwalaan. Of course po, ang galing sa kanila ng mga information ay verified information at amin po itong ginagamit sa programa po.
Okay. Mister Chair, uh, maliban sa tinatanggap nila ang information uh, mula sa Armed Forces, meron din ba silang uh, paraan para ma-verify ang kanilang nakukuha, may it be independent sources or mga tao sa komunidad? Ano ang ginagawa to verify what you obtain?
Katulad po ng mga information na galing sa P N P, ang galing po sa A F P na information ay considered po namin as, uh, verified information.
So with that, Mister Chair, edi, uh, galing po sa S M N I, pag natanggap po nila, hindi na nila vine-verify. Kinukuha na po nila yon, yon na yung tingin nila ay always totoo, uh, regardless no, kung uh, ano ba talaga ang nilalaman nun, tapos pinapublish na nila. Mister Chair, we asked that dahil nga dun sa sheer volume of, uh, uh, actually parang pinaparot na rin po nila eh kung ano halimbawa ang sinasabi ng National Task Force ELCAC since the time of former President uh, Rodrigo Duterte. Kaya para hindi na nga po nagpa-function na parang media outfit ang S M N I. Naging parang propaganda arm na po siya ng uh, N T F ELCAC. Mister Chair, uh, ang next slide po. This is less about red tagging and this is more of fake news po talaga. Mister Chair, uh, pinalabas po iyan ng uh, S M N I sa kanilang program Laban Kasama ang Bayan sa YouTube. And uh, if I may read the headline, Mister Chair, Raul Manuel nilaglag na ng dating kadre at di na tanggap sa pamilya. Uh, Mister Chair, uh, to confirm lang, no, edi straight from them, di, di ba program ng S M N I ang Laban Kasama ang Bayan?
Yes po, Mister Chair.
Uh, Mister Chair, anchor po nila si uh, Jeffrey Celiz, tama po ba?
Yes po.
Mister Chair, sa mga officers po ng S M N I, alam ba nila na may ganitong nilabas ang S M N I?
Ang mga content po ng Laban Kasama ang Bayan na iyan po ay lumalabas sa S M N I, alam po namin.
Okay, so ibig sabihin, Mister Chair, they are vouching iyang uh, fake news na nilabas nila tungkol sa representasyon na ito, na hindi daw po ako tanggap na aking pamilya sa mga advokasiyang aking ginagawa. Mister Chair, uh, next slide please. Uh, halata po talaga eh, ma- kitang-kita po ng taong bayan na hindi lang red tagging ang ginagawa, pero mismo pag-iimbento ng mga kwento ang ginagawa ng S M N I. Mister Chair, I am proud of uh, my family. Nagpapasalamat po ako sa kanila sa suportang binibigay nila sa ginagawa po natin. In fact po, sila nangampanya pa nga para sa akin. Uh, yan po ay uh, mama ko, lola ko, tapos pamilya po ng papa ko sa Zamboanga City. Yung picture po sa right side campaign material, sila po nagpagawa using their own money. Hindi pa po galing yun sa akin o sa National Office Funds ng Kabataan Party List. So Mister Chair, uh, clear as day, ano, yung, yung ginagawa ng S M N I na actually ay hindi lang ito uh, personal na issue ko. Pero Mister Chair, if they can do that to me, paano po yung mga kabataan, paano yung mga ordinaryong kababayan natin na walang posisyon, na madaling gawan lang din ng kwento ng uh, S M N I? And Mister Chair, given how the online world works today, ang sabi po ng maraming studies, yung kasinungalingan, it spreads six times faster than facts. So Mister Chair, may pattern eh, na parang ginagawa to ng S M N I para saan? For the clout lang, para tumaas lalo yung uh, mileage nila online. Na Mister Chair, hindi po talaga katanggap-tanggap na ginagawa nila ito. Uh, next slide po, Mister Chair. Uh, balik po tayo sa usapin ng red tagging. I will uh, play this video posted on January nine, wherein Mister Celiz said something new about House Speaker Martin Romualdez. Uh, kindly play the video.
President Marcos Junior cavorting and supporting itong illegal use of power ng N T C at M T R C B at pati na po ang pangingialam at abuso sa poder ng kanyang pinsan na kasabwat ngayon ng C P P, N P A, N D F from Congress is Is President Marcos Junior cavorting and supporting itong illegal use of power ng N T C at M T R C B at pati na po ang pangingialam at abuso sa poder ng kanyang pinsan na kasabwat ngayon ng C P P, N P A, N D F from Congress?
Sige po. Kung inaayos pa po yung audio, I can show actually the transcript of what was said by uh, Mister Jeffrey Celiz, again on S M N I.
Is President Marcos Junior
So ayan po, ang nasa video po kanina, yung exact na transcript, ito po ang nasa screen natin ngayon. Na ang sinabi ni uh, Mister Jeffrey Celiz, after na na-contempt na po siya dito sa House, he is actually red tagging the House Speaker. Now, Mister Chair, alam po ba ito ng officers ng S M N I? Na may ganitong sinabi si Mister Jeffrey Celiz?
The record uh, speaks for itself. Very po sa S M N I.
No, Mister Chair.
Yeah, di lapit ho niyo.
Uh, Mister Chair.
Salamat po. Yes, ma'am. Can we, can we ask the lady?
Mister Chair, I'm asking the officer, yeah.
Can we ask the officer first? Ma'am.
Uh, the record speaks for itself na ere po yan sa S M N I, Your Honor.
Uh, Mister Chair, I'm asking uh, sa level po ng officers ng S M N I kasi nga dapat responsable sila sa ano ang nilalabas, ano ang sinasabi ng kanilang mga anchor. Kaya Mister Chair, I'm directing the question sa officers. Are they aware na may ganitong sinabi si Jeffrey Celiz?
Yes.
Personally po, hindi po ako ganun ka-aware dahil hindi po kami supposed to be nanonood ng T V twenty-four hours kung yan po ay nasabi sa Laban Kasama ang Bayan, but hindi po namin mai-deny that it was said on Laban Kasama ang Bayan.
Mister Chair, how about the other officers present today? Are they aware na may ganito pong nilabas, na may ganitong sinabi si Jeffrey Celiz? The other uh, board of director?
Good afternoon, Mister Chair. Hana po. Um, kung ano po yung nakalagay at sinabi po ni uh, Nika Jeffrey Eric Celiz po, yun po ang sinabi po niya sa show po niya. And if I'm aware, during this period na na-air po ito, I wasn't watching the, watching the show po.
Okay.
Uh, Mister Chair, how about the other remaining officers, yung treasurer and corporate secretary?
Good afternoon po, Your Honors.
Yes.
Uh, personally po, hindi ko po yan napanood sa social media.
Thank you.
And the corporate secretary.
Next, Corporate Secretary.
Um, hindi rin po ako aware at that time po kasi yung ano.
Okay. Mister Chair, ano po ang pinapakita nito sa ngayon? Uh, ang officers mismo ng S M N I, they are not uh, being responsible enough sa ano ang sinasabi ng uh, mga anchor nila. And Mister Chair, hindi nga po ito yung first time eh, na may ganitong sinasabi. In fact, nung na-contempt po si uh, Mister Jeffrey Celiz, sabi niya he regrets his actions for spreading misinformation. And now, Mister Speaker, uh, sorry, Mister Chair, may ganito na naman ulit, no, regarding uh, the House Speaker himself, no? Uh, Mister Speaker, uh, ah, sorry, <laughs> alo ko na. Kasi hindi ko lang matanggap, Mister Chair, eh, na parang ah, na parang wala na pong pinipili ang S M N I. Parang kahit sino na lang na tingin nila ay hindi aligned sa kanilang views ay uh, kalaban na ng bayan at uh, dapat nang uh, i-red tag, Mister Uh, Mister Chair. Last na lang, Mister Chair.
Mister Chair, may I be recognized, Mister Chair?
Uh, I'm done with that topic, Mister Uh, Chair. So let's proceed to the next slide. Ang next po ay uh, tungkol naman sa pagbisita ng uh, representative mismo ng U N, U N Special uh, Rapporteur, na nung naglabas ng uh, findings na syempre would be uh, agreeable to some and uh, would be objected by others, then uh, mismo ang U N Special Rapporteur ay nired tag na naman. Hindi lang po ng dalawang uh, anchor nila, pero next slide please, uh, maging ng isa din sa mga lumabas sa S M N I mismo. And Mister Chair, very clear po yung sinabi. Ang sabi po dyan sa U N Rapporteur, you're a rapporteur for terrorist group. Tanong po ulit sa officers, Mister Chair, do you find anything wrong with this statement on your platform? Uh, Mister Chair, I'm asking the officers po. So that would be uh, yung director, yung dalawa pong director.
Yes, officers.
Yes, uh, Mister Chair. Uh, sa mga programs po namin, like uh, very, uh, like this program of uh, Pulso ng Bayan, where very vocal po ang mga anchors po namin. Uh, nasa kanila po ang karapatan na magsay- magsalita kung anong gusto nila sabihin uh, bilang komentarista po. They are commenting on an issue po.
So okay lang. You don't find anything wrong. Okay lang.
Kung yan po ang nakikita po nila, then yun po yung komento po nila, opinion po nila.
Okay, how about the other director, Mister Chair?
Yes, please.
Yes, sir. Sa pananaw ko po, ito po ay isang freedom of expression lamang niya or freedom of op- opinion niya po yun at ito po ay pinahihintulutan po sa S M N I.
Yes. How about Miss Christina, Mister Chair?
Mister Chair, same po, hindi po namin binubusalan ang mga anchors namin sa S M N I.
Okay, and the corporate secretary, Mister Chair?
Yes, Mister Chair, the same din po.
So, Mister Chair, they are vouching, uh, they are backing what was said by uh, this person sa S M N I. Mister Chair, ano po ang pwedeng implication kung hayaan natin ang ganito mga statements that the U N Rapporteur is a rapporteur for terrorist group? Ibig sabihin po nun, Mister Chair, yung mga kinakausap, yung mga na-meet ng U S Special Rapporteur are cooperating or are working with a terrorist group. Mister Chair, marami pong kinita ang U N Special Rapporteur nung bumisita siya for one week sa Pilipinas. And next slide, please. Mister Chair, ang dami pati opisyal ng gobyerno. So, Mister Chair, are we saying that members of the House and the members of the court who met with the U N Special Rapporteur are cooperating with some terrorist group? Mister Chair, ganito po kalala ang epekto kapag hinahayaan natin ang S M N I. So, for me to uh, wrap up, Mister Chair, lumalabas po na modus operandi ng S M N I na media daw sila pero lahat ng nagsasalita, contrary to some of their views, ay nire-red tag na po. Kaya imbes na mag-ayos sila, we don't see any remorse. At hanggang po ngayon, mula naman sa bibig po nila, tingin nila okay pa rin yung mga ginagawa talaga ng mga anchor at mga guest po nila. Mabigat na trabaho para sa media ang mag-fact check, mag-verify, mag-verify ng mga claims. Something that S M N I deliberately does not want to do. Kasi gusto po niyang magpakalat ng sarili niyang mga narratives to suit its agenda. Kaya, Mister Chair, tingin ko hindi natin malalagay on the same plane ang S M N I sa ibang mga media organizations. I consider it an insult to other media organizations na nagpapatulong pa ngayong S M N I i-defend daw ang kanilang freedom when in fact, Mister Chair, they have been abusing that freedom at inaapakan na po ang mga ordinaryong kababayan. Kawawa nga rin po ang mga viewers nila kasi as we have seen, ang mga viewers po na naabot ng S M N I, hindi na po ma-discern kung ano po yung tama at hindi sa kanilang mga nilalabas. Kaya to end, Mister Chair, maliban sa kanilang franchise, I would even hope that this committee and, uh, my colleagues would recommend to the appropriate House Committee na imbestigahan din ang lahat ng mga ginagawa ng S M N I sa iba pa niyang platforms and accounts, hindi lang sa kanyang franchise. Kasi kita po natin, lahat po kung saan nandyan ang S M N I, may kumakalat talaga na red tagging, may kumakalat na fake news. Yun lang, Mister Chair. Salamat.